D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Napakalupit mo! Hindi ka lang sa babae pumatol, kundi pati na rin sa matanda! Wala kang puso dahil hindi ka marunong maawa! Hindi mo man lang inisip ang sinapit nilang trahedya! Daig mo pa ang nagngangalit na bulkan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Daig Mo Pa ang Nagngangalit na Bulkan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ano? Gusto mo patirahin dito si Adele? Ano ka ba? Nananadya ka ba?
Pinapalayas na kasi siya doon sa inuupahan niyang boarding house. Dahil tatlong buwan na siyang hindi nakakabayad.
Eh, responsable siguro yung kapatid mo kaya hindi siya makabayad ng renta.
Basta, dito muna si Adele. Eh kung ikaw nga, tatlong kamag-anak mo, pinatira mo rito eh.
Tumutulong lang ako sa kanila dahil nasa gipit silang kalagayan.
Nagigipit din ang kapatid ko. At meron din akong karapatang tumulong.
Eh, pero wala na siyang mapupwestuhan dito. Saan pa siya sisiksik dito?
Problema na namin yun. Basta kung talagang patas ka, papayag kang dito rin tumira ang kapatid ko. Pumayag na si Imelda. Pwede ka nang lumipat dito.
O sige, pero next week na lang kasi marami pa akong asikasuhin eh.
O sige, basta abisuhan mo na lang ako kung kailan ka pupunta rito.
Kinausap ko na yung kaibigan kong supervisor sa isang department store. O pwede ka raw niya ipasok bilang sales lady. Kaya asikasuhin mo na yung mga requirements, ha?
Ano bang mga requirement?
Marami. S S S number mo, tax identification number, medical clearance at N B I clearance. Magli-leave muna ako ng ilang araw para matulungan kita.
Ay, hindi na, wag na ate. Kaya ko naman mag-isa yun.
Eh, hindi mo pa alam ang pasikot-sikot dito sa Maynila. Baka maligaw ka.
Ate naman, ano ka ba? Hindi na naman ako bata.
Hmm?
Kaya ko nang asikasuhin mag-isa lahat ng sinabi mong requirements.
O siya, sige, ikaw ang bahala. Basta sabihin mo lang sa akin kung ano man ang magiging problema mo.
Mm. <laughs>
Okay ka naman pala, Uncle Tomas eh. Eh, masarap ka palang kakainuman.
Oo, ba?
Nag-enjoy ko sa'yo.
Eh, yung kuya mo lang naman ang hindi okay.
<laughs>
Dahil killjoy eh.
Sus, wag niyo na siyang problemahin, Uncle. Ako na ang bahala, Kuya Efren. Teka, pero paano si Ate Imelda?
Ha?
Eh, baka siya naman ang magalit sa atin yan.
Eh, hindi, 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 hindi. Huwag mo problemahin si Melda.
<laughs>
Akong bahala sa kanya. Sige, kaya tayo kailangan tagay, ha?
Ayos. Sige lang, Uncle. Sasabayan kita kahit hanggang umaga.
Yeah!
Lasing na kayo ah.
<laughs> Ha?
Ay!
Tama na yan, matulog na kayo.
Yo, hindi pa kami lasing, ha? Tingnan mo.
Mm. Mm.
Dahil pa namin alak.
Mm.
Halika, join ka sa amin. Join ka.
Siya nga naman, ate. Halika rito, halika, bilis.
Ah.
Halika.
Eh, bakit ako? Si Efren ang dapat ninyong kajamming dahil
Mm.
Ano?
pare-pareho kayong mga sugapa sa alak.
Mm.
Ikaw ang gusto namin makainuman para may iba naman. Mas masayo.
<laughs>
Ay! Ano ba yan, oh? Bakit dyan pa kayo nagkalat?
Ah, suka ka na. Eh, paano yan, ate? Masusuka na rin ako.
Ay! Diyos ko, mga buwisit kayo! Ang bababoy niyo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kita mo na nangyari? Nagpadagdag lang ang kapatid mo sa sakit ng ulo.
Bakit ba ako sinisisi mo? Ako pa nga dapat magalit dahil na-impluwensya ni Uncle Tomas ang kapatid ko.
Eh, kung ayaw mo maimpluwensya ni Uncle ang kapatid mo, eh, di paalisin mo na siya dito.
O sige, madali naman akong kausap eh. Paaalisin ko si Adele pero paaalisin mo rin ang mga kamag-anak mo.
Ay, hindi po pwede yun.
Ah, ganun. Pag si Adele ang aalis, okay lang.
Naman.
Pero kung kamag-anak mo, hindi pe pwede.
Talaga.
Aba, ayos ka rin naman pala eh. Patas ka kung lumaban. Hindi ka unfair.
Ay, naku! Ayoko na makipagtalo pa sa'yo. Wala na akong pakialam kahit ano pa ang gawin nila. Kaya bahala ka na maglinis ng mga kalat nila, ha?
Aba,
Labhan mo na rin yung cover ng sofa na sinukahan nila.
uy,
Pride powder naman ang gamit natin, eh di, madali na yung linisin.
ba't ako? Sina Inay at Lourdes na lang ang paglabahin mo para matuto sila makasama.
Ano?
Ah, eto na yung pinapatimpla mong kape.
Sakit ng ulo ko ah. May hangover pa ako.
Mahiya ka naman, Tomas.
Ha?
Nakikitira ka na nga lang dito, tapos nagiging sakit ang ulo ka pa.
Pati ba naman ikaw? Kontrabida na rin? Yun na nga lang ang libangan ko eh.
Hindi masama maglibang basta wala kang taong piniperwisyo.
Huwag ka na nga makialam para hindi lumaki ang gulo.
Ikaw ang nagpapagulo dahil sa pagiging lasenggo mo. Kaya, Tomas, sana naman.
Tama na! Naririndi na ako eh.
Eh kung ayaw mo mapagsabihan, umayos ka. Gagawa ka ng katarantaduhan pagkatapos.
Tama na sabi! Tumigil ka na!
Hoy! Ano ba? Kaya aga-agang ingay niyo.
Eh, pasensya na, Efren.
Maingay.
Ano pasensya? Ubos na ang pasensya ko sa inyo. Kaya lumayas na kayo rito. Ang kakapal ng mga mukha. Mga patay gutom.
Ay! Malapit na akong mapuno sa iyong hudas ka. Kung naghanap ka ng sakit ng katawan, pagbibigyan kita.
Ang lakas naman ng loob na hamunin ako ng gurang na to, ah.
Gurang pala, ha? Eto, tikman mo.
Ah, ah, Tomas, tama na yan!
Ha? Ha?
Ang hina niyo naman sumuntok.
Ano?
Ganito ang tamang pagsuntok.
Ah! Tomas!
Alin ako?
Ah, Diyos ko!
Na,
Ano ba kayo?
Tulungan mo ako tumayo.
ang yabang niyo. Lampa naman pala kayo.
Walang iya ka, Efren! Bakit ka pumatol sa matanda?
Matagal na ako nagtitimpi. Dapat nga noon ko pa kayo pinatulan eh. Lalo na yung matandang yan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Pumutok ang nguso ni Tomas. Tapos, alanganin din ang kanyang pagbagsak. Masakit daw ang kanyang balakang. Kaya ayun, nakahiga pa hanggang ngayon. Kung bakit naman kasi pinatulan pa ng asawa mo eh.
Hindi naman po sa kinakampihan ko si Efren. Pero may kasalanan din naman po si Uncle eh.
Eh kung sa bagay, baka nga napiko na yung asawa mo. Kaya mabuti pa siguro, Aalis na lamang kami ni Lourdes.
Oo nga, ate.
Huh?
May trabaho na ako. Kaya pagkuha ko nung una kong sweldo, maghahanap kami ng malilipatan. Isasama na rin namin si Uncle para matahimik ng pagsasama niyo ni Kuya Efren.
Ay, hindi, hindi kayo aalis. Bantayan na lang ninyo si Uncle para makaiwas sa gulo. At huwag na kayo sumali sa gulo.
Hmm?
At sa halip, umawat na lang kayo.
Pero paano kung patuloy silang mag-iringan? At lalo lumaki ang kanilang sigalot.
Saka na lang po natin yung problemahin. Basta pakisamahan niyo na lang si Efren at dagdagan ninyo ang inyong pangunawa at pasensya.
Kuya Efren,
Huh.
pagpasensyahan mo na itong dalawang libo. Share namin ni Inay sa mga gastusin dito. Basta tuwing kinsenas at katapusan, magbibigay ako sa iyo.
Maliit lang to pero pwede ko nang pagtiyagaan.
Pasensya ka na. Marami din kasi kung pinagkakagastusan eh. Pero di bale, baka sakaling madagdagan ko yan sa susunod kong sahod.
Dapat lang. At gusto ko ring ipaalala sa iyo na hindi porke may binibigay ka sa akin, pwede na kayo maghari-harian dito, ha? Kailangan nyo pa rin makisama. Nagkakaintindihan ba tayo?
Huwag ka mag-alala, kuya. Hindi kami magiging pasaway at sakit ng ulo. Kita mo naman si Inay. Siya na halos lahat na gumagawa ng mga gawaing bahay dito.
<laughs> Mukhang may tinutumbok yung pagsasalita mo. Nagpaparinig ka ba?
Di naman. Sinasabi ko lang na marunong din kami makisama.
Alis muna ako. Bilis-bilisan niyo ang paglalaba dahil susunduin pa ninyo si Lenlen sa school.
Oo, oo, oo.
Alam niyo na naman yun dahil sinamahan ko na kayo nung isang araw doon.
Eh, huwag kang mag-alala. Matatapos na ito.
Uh, siya nga pala, pagkatapos niyo sunduin si Lenlen, mamalengke na rin kayo at kayo na rin ang magluto.
Eh,
Ha? Magluto kayo ng hapunan dahil gagabihin ako ng uwi.
oo, oo.
Gusto ko, kalderetang baka lutuin nyo.
Oo, sige. Gagawin ko lahat yung mga sinabi mo.
Lola, bagal niyo naman maglakad. Bilis!
Dahan-dahan lang po.
Dali!
Wala, hinihingal na ako eh.
Naman eh. Doon na nga kayo.
Ay, sandali! Lele, sandali, saan ka pupunta? Ano ba naman ang naisipan ng batang yun? Naku, ayun! Pumasok doon sa may iskinita. Saan siya pupunta? Teka, teka, habulin ko. Nasaan na ba ang batang yun? Bigla siyang nawala. Lelen! Lelen, nasaan ka na? Naku po, Diyos ko! Nawawala ang apo ko!
Ano ang nangyari kay Lenlen? Nawawala nga ba siya? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Susan Robles, Rosana Villegas, Phil Cruz, James Quaton, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Imelda. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Daig mo pa ang nagngangalit na bulkan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.